Nakakalungkot isipin ang paghihiwalay ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Makalipas ang more than eleven years na relasyon ay nauwi sa tuluyang hiwalayan ang kanilang relasyon. Ano na kaya ang mangyayari sa karera ng bawat isa? May pag-asa pa kaya na sila ay magkabalikan? Ating alamin. Mukhang hindi na yata magkakabalikan si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla dahil lalong lumala at in-unfollow na nga ni Kathryn ang kanyang ex-boyfriend na si Daniel sa Instagram, kasabay na pag-unfollow niya kay Liza Soberano, Jillian at ganun din si Julia Barretto. Napapansin din ng mga netizens na kahit pagkasama sa isang event si Daniel at Kathryn ay nabawasan na nga ang sweetness nila sa isa't isa. Mapapansin din na todo suyo si Daniel kay Kathryn, pero mukhang very civil lang si Kathryn sa kanyang dating ex-boyfriend. Although sinabi nga ni Daniel tungkol sa breakup nila ni Kathryn na pinagdadasal niya na sana ay I pray for us to grow and heal, na meron pang chance na magkabalikan sila. Pero mukhang tinuldukan na nga ni Kathryn dahil in-unfollow na nga niya si Daniel sa kanyang Instagram account. Maraming mga espekulasyon na lumalabas na ang may reason kung bakit hiniwalayan na nga ng tuluyan ni Kathryn si Daniel ay ang pagiging unfaithful nito at pagiging babaero. Matatandaan na may kontrobersya dati si Daniel. Ito ay walang iba kundi ang voice recording na nakunan at nag-leak na conversation nilang dalawa ni Jasmine Curtis. At ang pinakamatindi kung kaya tuluyan na ngang hiniwalayan ni Kathryn si Daniel ay ang pagkakaroon ng relasyon ni Daniel kay Andrea Brillantes. Maraming nagsasabi at nagparinig na nga mismo ang kaibigan ni Kathryn na si Sofia Andres. Ayon sa balibalita ay nagkaroon nga ng relationship si Blythe at si Daniel at nagkita nga daw ito sa isang motel or hotel sa Spain kung saan nandun ang dalaga.
Kaya naman ay tinuluyan na ngang tinuldukan ni Kathryn ang kanyang relasyon kay Daniel Padilla dahil hindi lamang ilang beses daw siya nitong niloko at nagparinig pa mismo ang kapatid ni Kathryn tungkol sa pagiging unfaithful. Matatandaan na nagkaroon din ng chismis na kesyo nagselos nga si Daniel Padilla kay Alden Richards dahil nagkaroon ng movie si Kathryn at Alden. At ayon pa nga sa bulong-bulungan ay hindi nga daw pinansin ni Daniel si Alden. Pero maraming mga fans ang natutuwa kay Alden at sana sila na lang daw ni Kathryn ang magkatuluyan at gumawa muli ng movie. Sa latest update ay pumirma nga muli si Kathryn Bernardo ng kanyang kontrata sa A B S C B N. At dito nga ay in-interview siya at sinabi niya ang kanyang mga nararamdaman. Sinabi nga niya na, ang dami ko ng pinagdaanan noong nakaraang buwan. Ang daming sumubok sa akin, nagmaliit at kumutya. Pero hindi ako sumuko. Nandito ka pa rin, patuloy na nagbibigay ng pag-asa sa aming lahat. Kami naman ngayon, hayaan mong kami ang magbigay ng liwanag sa'yo sa panahong pinakakailangan mo kami. Hindi pa dito nagtatapos ang lahat. Hindi ka namin iiwan hanggat makabangon ka muli, magpakatatag ka. Kayanin natin to na magkasama. Mahal kita, A B S C B N. Yan ang sabi nga ni Kathryn. Mapapansin din na very teary-eyed si Kathryn Bernardo habang ini-interview siya at nagpapasalamat din siya sa mga taong nandyan sa kanya nung may pinagdadaanan siya, especially ang kanyang mga kaibigan at ang kanyang mommy. Kaya hindi maiwasan umiyak din ni Mommy Min habang napapaiyak si Kathryn during the interview. At ang nakakatuwa pa ay pinasalamatan din ni Kathryn ang kanyang dating ka-love team na si Alden Richards. Eto ang kanyang sinabi.
Um, Alden also, thank you so much, Alden.
Yes.
I hope you're okay. And who else? Sorry.
Marami ang natuwa sa namuong magandang friendship ni Kathryn at ni Alden. Kaya ang mga fans ay umaasa na sana magkaroon muli ng movie si Kathryn at Alden. At malay nyo nga daw ay ma-develop sila sa isa't isa. Total naman ay pareho na silang single at walang karelasyon si Alden.
Although marami pa rin KathNiel ang hindi makamove on sa paghiwalay ng kanilang mga idolo, pero umaasa sila na sa bandang huli ay sila pa rin ang magkakatuluyan. Pero at this point in time ay hinayaan muna nila si Kathryn na maghilom ang sugat na kanyang naramdaman. Dahil nga ayon kay Kathryn ay sumuko na siya dahil sa mga sunod-sunod na pangyayari. Kaya naman sinabi niya na at this point in time ay masaya siya na wala siyang ibang iniisip kundi sarili niya. At sinabi niya na mas at peace siya ngayon dahil nagagawa niya na kung anong gusto niyang gawin sa kanyang buhay na walang kumokontra. At nagpapasalamat siya dahil nandyan ang kanyang mga magulang na nandyan lagi para sa kanya at ang kanyang mga loyal fans at ganun din ang kanyang mga totoong kaibigan na nakasuporta sa kanya nung dumating sa puntong siya talaga ay nawawalan na ng pag-asa. Ano sa tingin niyo mga fanatics? Sa tingin niyo kaya ay babalikan pa ni Kathryn si Daniel? O mas magandang maghiwalay na lang sila? Please comment down your thoughts. Pero sabi nga nila, hanggat hindi pa kinakasal si Daniel at Kathryn ay may pag-asa pa. At sana kahit hindi nga daw sila magkabalikan ay gumawa sila ng pelikula o teleserye. Kaya hanggang sa muli, please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!